Magandang araw mga bata! Kamusta? Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. Kumain na ba kayo ng mga masustansyang pagkain? Pumasok na ba kayo sa paaralan? Kung oo, alam nyo ba na mayroon kayong magandang kinabukasan na naghihintay sa inyo? Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang mga uri ng droga, maging legal man o illegal. Handa na ba kayo para sa isang masusing pag-uusap tungkol dito? Tara't mag-aral at magkaroon ng mas malalim pang pangunawa. Ano nga ba ang droga? Ang droga ay isang substance na kung maipasok sa katawan ay may kakayahang baguhin ang iyong pisikal at mental na kakayahan. Mayroong tatlong klase ng droga. Ang una rito ay ang mga depressant drugs. Ang mga depressant ay isang uri ng droga na pangunahing nagpapabagal o nagpapababa ng aktibidad sa inyong central nervous system. Karaniwan na tinatawag itong downers. Ang mga sangkap ng depressant ay nagpapabawas ng neural na aktibidad sa utak at spinal cord, na nagdudulot ng iba't ibang epekto sa katawan at isipan, tulad ng pagka-relax, sedasyon, pagbabawas ng kahandaan at reaktibo. Narito, may mga iba't ibang uri ng depressants. Una rito ay ang alak, na isa sa pinakapangkaraniwan at malawakang ginagamit na depressant. Karaniwang iniinom ito sa mga anyo ng inumin tulad ng beer, alak, at spirits. Pangalawa rito, ang benzodiazepines. Ito ay mga reseta ng gamot na ginagamit sa panggamot ng alaala, insomnia, at ilang mga medikal na kondisyon. Halimbawa dito ay ang Valium, Xanax, at Ativan. Pangatlo ay ang barbiturates. Ito ay ang mga sinaunang depressants na C N S na dati-rati ginagamit para sa iba't ibang uri ng medikal na layunin. Ngunit ngayon ay bihira ng resetahin dahil sa mataas na potensyal para sa pang-aabuso at panganib ng overdose. Pangapat dito ay ang mga opioids. Bagamat ang mga opioids ay ginagamit upang mapagpawala ng sakit, maaari itong magdulot ng mataas na dosis ng C N S depression at sedation. Halimbawa nito ay ang heroin at mga opioid na reseta tulad ng mga oxycodone at morphine. Pangalawa sa mga uri ng droga ay ang mga hallucinogens. Ang mga hallucinogens ay isang uri ng droga na nagiging sanhi ng mga hallucination o mga di totoong karanasan sa paningin, pandinig at pandama. Ito ay kilala rin bilang psychedelic drugs. Ang mga hallucinogens ay may epekto sa paraan ng kung papaano ang utak ay maproseso ang mga impormasyon at nagre-responde sa mga stimulus mula sa kapaligiran.
May iba't ibang uri ng hallucinogenic drugs. Ang una rito, ang L S D o lysergic acid diethylamide. Isa ito sa pinakakilalang hallucinogens na karaniwang iniinom sa pamamagitan ng pagpasok sa ilalim ng dila na madalas ay nilalagay sa blotter paper o tabs o di kaya ay iniinom. Pangalawa rito, ang psilocybin o magic mushrooms. Ito ay matatagpuan sa ilang uri ng kabote at iniinom ito o kinakain pagkatapos na ito ay tuyuin. Pangatlo, ang D M T o dimethyltryptamine. Ito ay maaaring iniinom, sinusunog o ini-inhale kapag ito ay nasa anyo ng mga halamang hallucinogenic tulad ng ayahuasca. Ang pangatlo sa mga uri ng droga ay ang mga stimulants. Ang mga stimulant drugs ay mga substances na nag-enhance ng aktibidad ng central nervous system na nauuwi sa pagtaas ng alertness, atensyon at enerhiya. Maaari rin itong taasan ang bilis ng tibok ng puso at presyon ng dugo. Narito ang ilang mga karaniwang uri ng stimulant drugs at ang mga kanilang epekto. Ang una dito ay ang mga amphetamines. Kasama rito ang mga pres- prescription medications tulad ng Adderall, Dexedrine, at ilang mga illegal na droga tulad ng methamphetamine o shabu. Pangalawa rito ay ang cocaine, illegal na droga na galing sa dahon ng coca plant. Ito ay nasa form ng isang powder na kadalasan ay inihit-hit gamit ang ilong. Pangatlo, methylphenidate o Ritalin. Prescription medication na madalas gamitin sa paggagamot ng A D H D. Karaniwang side effects ay pagtaas ng bilis ng tibok ng puso, mataas na presyon ng dugo, pagkawala ng gana kumain at mahirap sa pagtulog. Pangapat ay ang caffeine. Natural na stimulant na ginagamit sa kape, tsaa, soft drinks at energy drinks. Pangapat, ang nicotine. Stimulant na matatagpuan sa mga produkto ng tabako tulad ng sigarilyo, mga vape o mga smokeless tobacco. Tandaan, ang buhay ay isang paglalakbay na puno ng walang hanggang posibilidad at nasa inyo ang susi tungo sa inyong sariling kapalaran. Ang pagpili ng manatiling malaya sa droga ay pagpili na yakapin ang inyong potensyal, protektahan ang iyong kalusugan at pangalagaan ang inyong mga relasyon. Ito ay pagpili na mabuhay ng mga layunin malayo sa hawla ng adiksyon. Tayo magkaisa sa ating layunin. Magtulungan tungo sa mas magandang kinabukasan. Ang iyong buhay ay mahalaga at ang iyong mga pangarap ay karapat-dapat igiit. Maging matatag, manatili sa malinis na landas at hayaan ninyong magliwanag ang inyong buhay para sa lahat na makakita. Hanggang sa muli, paalam!